Magandang araw sa inyong lahat, mga palangga. Welcome back to my channel, THE MG'S Blog. Thank you so much, mga Team Abroad, Team Pilipinas, Team Seniors, Team Bahay. Magandang araw sa inyong lahat. Happy Tuesday po. Ay, sorry. Happy Wednesday sa inyong lahat. October 29, 2025. So, ito mga palangga, kakapanood ko lang mga palangga. So, ito i-share ko lang sa inyo. Di po ba si Alden, busy-busy sa daming inatinan ng mga parties, mga birthday parties, sa mga friends, ganon. At nag-guest din sa mga friends din niya na nasa showbiz na nagkaroon ng concert. At siya na nga raw daw ang nag-offer sa sarili niya. Na magi-guest ako, kagaya kay Juna, siya daw nag-offer, mag-guest ako kasi friend nga daw sila. Wag na natin silang isi-ship kasi sinabi talaga yan ni Juna, friend daw talaga niya yan noon pa sa GMA. Kahit wala na siya sa GMA, doon na siya sa ABS, friend pa rin sila. Kasi ganun nga daw kabait si Alden. So, ayan. Ito ang tanong mga palangga sa video na yon. May nagtanong kasi sa kanya. Sabing ganun, Alden, hindi mo ba namimiss na magkaroon ng love team? Ang sagot niya ay hindi. Mas gusto mo na lang ba maging solo? Oo daw. Better daw magsusolo na lang daw siya. Lagay nyo yung mga POV nyo sa comment section mga palangga. Bakit kaya ayaw na niyang magkaroon ng love team? Ito POV ko. Kasi masyadong gulo yung ano eh. Di ba mga palangga? Yung last niya kay Kathryn. Tapos iyan, may nag-comments pa nga sa last video ko na kinasal na at sila ang nagkakatuluyan. Ito din, sasabihin ko, hindi naman nanligaw si Alden sa totoong buhay mga palangga. Hindi naman niya niligawan si Kathryn. Ngayon may alkala na po si Kathryn sa totoong buhay niya. May nakakuha sa kanilang dalawa na magkasama sila sa airport papuntang ibang bansa. Pero ayaw, siyempre ayaw na rin ni Kathryn ng mga controversial. So itinatago din nila. Ganun naman talaga mga artista. At lalong-lalo na si Alden, di ba? At si Alden ayaw na niyang pag-usapan. Nagsasalita na siya na kung pwede ibigay na lang daw sa kanya, lalong-lalo na yung sa love life niya. Na yun na lang daw, gusto niyang maiwan yun, gusto niyang hindi na pag-usapan yun. Kasi gusto siguro niya private. Hindi lang gusto niya private, mas siyempre, hindi naman lahat na ibubulgar nila, sasabihin nila sa mga tao. Showbiz yan eh, alam nyo naman. Sa ngayon, terrible na karamihan nga ngayon gagawa ng AI eh. Puro AI.
So, ayan na po mga palangga. Hindi daw niya namimiss na magkaroon ng love team. Kasi alam niyo mga palangga, yung kay Kathryn kasi, 'di ba, patok yun. Billion nga daw yung kita na yun. So parang, siyempre, ang dami noon. Akala ng iba sila. Tapos, andoon pa si Kathryn yung nawala yung lolo ni Alden. 'Di ba? Andoon. So, ang dami na namang chismis doon. Pero friend lang sila. Katotohanan doon. At parang nag-cut off na talaga yung mga chismis at hindi na si Alden pumapatol nung, di ba mayroong ano, mga palangga, awards na Best Actor, Best Actress silang dalawa. Pero si Alden lang ang tumanggap ng awards. May nabasa ako na yung venue daw noon, yung awards silang dalawa, ay andoon din daw, parang mayroon din daw party or awards din sa kabila na andoon si Kathryn. Magkalapit lang daw yung venue. Bakit daw hindi kinuha ni Kathryn ang awards niya? Or talagang pinagbawalan na silang magkita ng kanilang management? 'Di ba? Ang dami na naman controversial noon. At nagkaaway daw. Ang dami na naman. Siguro mas gusto ni Tisoy tapusin na. Kasi wala rin naman silang relasyon eh. Oh, may alkala na si Kathryn sa latest na news. Pero tinatago lang din nila. Pero nahuli sila sa airport nga. Comments nyo na lang bakit hindi. Ayaw na niya. Gusto na lang din niyang magsolo. Para din sa akin, pwede na rin siyang magsolo dahil ayan na nga, ang ganda nga daw ng kanyang movie. Yung hindi na siya magsolo. Eh, director na siya, actor, nandiyan na sa kanya lahat. At hindi na sasabihin hindi kumita dahil sikat na siya. Di ba mga palangga, sikat na sikat si Alden. Kaya, tsaka magaling talagang umarte si Alden. Kaya kaya niyang magsolo. At ito naman sa mga AlDub Nation na syempre nagpe-prepare na magkaroon silang dalawa ng movie or teleserye. Titingnan na lang natin. Manifesting. Di ba? Hindi naman masama kung mag-wish tayo. Malay natin. Di ba mga palangga? Tsaka, para sa akin, okay na rin.
Kung ayaw na niyang magkaroon ng partner kasi at ayaw niya niyang magka-partner sila ni Maine, para sa akin okay na. Kasi nagkatuluyan naman sila eh. Di ba mga palangga? Sila naman eh. Sa totoong buhay eh. Katuluyan naman sila eh. Antayin natin na silang dalawa or sino sa kanilang dalawa ang aamin. Pero siyempre lalaki ang aamin dyan. Hindi na maitago yan. Sus ko, ang lalaki na ng mga anak. Di ba mga palangga? Bakit tayo nanatili pa rin tayo hanggang ngayon? Sinusuportahan pa rin natin silang dalawa. Kahit walang mga proyekto. Dahil katotohanan yung mga inilabas natin eh. Tayo naman mga AlDub Nation, nag-aantay lang din naman tayo. Basta, paglalaban talaga natin. Okay rin kung hindi na rin sila magkaroon ng movie. Nagkatuluyan naman sila eh sa totoong buhay, di ba mga palangga? Yan ang pinaglaban natin. Nagkatuluyan yung dalawa. Sa side ni Maine, inaamin nila. Sa side ni Alden, inaamin nila na nagkatuluyan at may anak kinasal na sila. Yan ang pinanghahawakan ng mga AlDub Nation. Yan ang antay natin. Darating ang panahon, sila na mismo ang magbubuking kagaya kay Coco at Julia. Darating talaga ang tamang panahon, sila na mismo ang magsasalita. Thank you so much sa patuloy pa ring tumatangkilik sa AlDub hanggang ngayon.